Tingnan mo to. Talagang ipipilit niya, naka-red eh oh. Oh, talagang pinilit. Ay nako. Wala na kang helmet, diniretso pa. Bubaba tayo dito sa mga dungeon. May dragon ata dito eh.
Ganun yung padding ng short ko parang
Ano? You are entering hallowed ground. Yan, kailangan mo yumuko dito pag dadaan ka.
dignity and respect. Puto.
Okay, so what's up? Kasama na naman tayo mabubudol, si Almario. So magna night ride tayo ngayon dahil sobrang init sa tanghali. Magna night ride tayo sa gabi. Muna tayo ng Manila. Tara, let's go. Ito yung masarap sa night ride eh. Hindi mainit. Tamang chill lang. Dito pala tayo sa, ano ba to? Regalado ba to? Ay, hindi pala. Sa likod to ng SM Fairview, bang road to. Kalimutan ko na. Pero maganda dito dahil yung mga daan sa bike lane, may mga ilaw. Kaya safe naman. Kaso nga lang, may mga tulad niya, no? Nakaharang sa bike lane. Kaya kailangan mo ng magminor kung kakaliwa ka. Dahil mabibilis din itong mga sasakyan na to. So itong binabaybay natin, Commonwealth Avenue na to. So ang daan pala natin, diretso natin itong Commonwealth, tas Circle, tas Quezon Ave. Tas pumunta tayo ng ano, dadaan tayo ng Quiapo, papunta ng Intramuros. Okay, so far nakaka 5 kilometers na tayo mula nung ride out kanina. Sobrang traffic dito. So shortcut daw kami. Lalabas namin Tandang Sora. Ay, parang tandaan ko itong daan na to. Kaso parang one way lang, ay two way lang ata yung daan dito. Okay, check natin. Mas konti dumadaan dito. May traffic din pala sa part na to kasi may simbahan dyan sa may kanan.
Ah, may mga nakaparada pala. Kala ko traffic lang. Parada pala ang kaliwat kanan. Okay, dito tayo sa Luzon Avenue. Diretso lang natin tong daan na to. Tapos ang tumbok nito, Commonwealth na ulit. Tapos kakanan lang tayo doon. So diretso lang tayo papunta ng Quezon Ave. Ayan, dito tayo sa Commonwealth Avenue. Ito yung part ng minasunugan na nakaraan. Kumakarga ka ah. So nasa tabi na natin yung Techno Hub, Uplay Techno Hub. Dito sa may kaliwa, kanan pala yan. Kaliwa tuloy. Approaching ano tayo, circle. Ayan yung torre na malaki. Na nakita sa camera, ayun. Oh, sarap mababa dito. Oh. Takbuhan natin mga 27. Oh. Sarap talaga pag naka road bike. Diretso na dito. Mga 30. May 30 na tayo. Free wheel pa lang to ah. Okay, pumasok dito. Minor tayo konti. May pumapasok sa may bandang kanan. Yung mga lumalabas pa, labas pasok. 8 kasi yan. Oh, sarap magbike sa gabi. Dito tayo sa Quezon Ave. Dire-diretso lang natin to. Papunta ng Quiapo. Nasa may kaliwa natin or kanan na naman. Ano ba yun? Dito na ako ah. Kanan natin yung ano. Nagalangan ako dun ah. Nasa kanan natin yung ano, Ninoy Aquino Wildlife. Sa dating Agham Road na Miriam Defensor na. Tara. Okay, dito tayo sa may Santo Domingo Church. Yan sa may kanan natin. Yan, alam ko na yung kanan at sa kaliwa. <laughs> Nakaka 21 kilometers na tayo mula ng ride out. Konti na lang to. Isang stretch na lang yan eh. Tapos kakanan tayo. Papunta ng Quezon Boulevard. Mga may sunog ah.
Tayo sa Quiapo Church. Diretso lang natin to. Plaza Miranda. <sighs> Ang ganda talaga ng bridge na to. Ang liwanag. Tapos yung kaliwat kanan nito, may city lights din. Dito tayo sa gilid ng Manila City Hall. Yan yung City Hall. Yan daw yung Hugis Kabaong na City Hall. Ito, National Museum. Yung National Museum of Arts ata ito eh. Yung sa loob ng Luneta. Yung isa, ano? Nakalimutan ko yung isa. Basta dalawa yung National Museum dito sa Manila. Ito yung arts. Oh, ito na yung entrance ng Intramuros. Pwede dyan. Ito yung wall. Ito lang yung signage ng Intramuros dito. So pag nakita mo na yung wall na yan, dito na tayo sa Intramuros. Kanan boy. Kanan. Woo, sarap oh. Woo.
Sa ilaw mo.
Ano nga eh.
Bicycle.
May pamiral ko boy. Maliwanag.
Parang pinapatay dito. At pag umabot na ng
Boy, tara, tara, tara. Dito, dito. Gagi, sumobra ka. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Pagtingin ko sa Google Map, ano eh. Oh. Nadaan kami dito dati, ano eh, kakaulan lang. Nabaha eh. Oo, mabaha dito. Hindi ko alam kung inayos na nila yung mga drainage dito. <laughs> Ginagawa mo. <laughs> Mga ating ilaw. Mga ilaw mamaya, pauwi. <laughs> Ah, ba't ganun? Lubak. Anong kalye ba to? Aray, ah. Ah. Ramdam ko to ah. Ay, wait lang. Dapat kanan eh. Wait lang. Boy, saglit lang boy. Diretso lang tayo dito. Ito yung cathedral eh. May kanan natin.
Turn left onto Soriano Then turn Street.
2 minutes na lang daw eh. Ay, tawiran natin to.
Kapit pala dito yung pare.
Hindi ko sure eh. Hindi Paris yung pupuntahan natin. Yung ano, Fort Santiago.
Baka nga sabi ba?
Oo, pasukin muna natin yun.
Malayo pa yung para sa Diwata.
Check natin maya maya.
Feeling ko malayo to.
Malapit na yun. Sana bukas pa. Ako hanggang alas 10 sila eh. Wait lang.
Take the next left onto Santa Clara Street, then you will arrive at your destination.
Oh, wait lang. Ah, lubak.
You have arrived.
Ito na, Fort Santiago. Makadaan tayo dyan.
Andun, sa labas. Bago ka pumasok, ito yun.
Kuya, bukas pa ba? Yung Fort Santiago?
Open pa yung court.
Hanggang 10 yan, no?
Ah, sige.
Hanggang alas 10, yun. Uy, ginagawa pala dito. Wait lang boy, huwag kang bumaba. <laughs> Malalim.
Dito lang.
<laughs>
Malinaw ka na lang. Lakad ka na lang.
Ay, gagi. Ginagawa yung harapan. Baka gawin tong parang Calle Crisologo. Ay, gagi, lalim pre. Pag binadyak mo ang ganitong buhangin, maano ka eh.
Yes po sir, online payment po tayo.
Hindi eh. Hindi. Wala na bang ano? Manual? Pag ganito? Pwede, paano mag-online?
Download ko na kayo Klook.
Klook. So, Sarap dito, nakaka-relax.
Yeah, thank you po sa inyo lahat and good night.
Dati may fountain dito. Hindi siguro nabuksan. Ah, wala rin bakas na binuksan today. Hindi basa. Ah, dito lang tayo, may hagdan na yan. Ito daanan natin to dito ano. Parang ano ba to? Bridge to eh. Tapos yung sa baba niyan yan. May tubig yan dyan. Excuse me. Pasok tayo dito sa tunnel. Ah, well lang pala yan. Hindi yung tunnel. Oh. Ang sabi nung guard, pagpatak ng alas 9, sinasara na yung bus dun sa manual payment. So, pag magbabayad kayo, tapos papasok kayo dito, hanggang alas 11 naman to eh. Magbabayad kayo, kaso online na lang. Magda-download kayo ng Klook, tapos doon kayo magbabayad. Oh, parang loose na yung mga bato dito. Tayo sa mga dungeon. So nakalimutan natin magdala ng padlock. Kailangan natin iwan yung mga bike. Velcro lang yung dala natin. Pwede na yun, matibay na yun pa rin, no?
Matibay yan.
<laughs> Iwan mo na yun dyan.
Di yan kaya ng grinder.
Bababa tayo dito sa mga dungeon. May dragon sa ata dito eh.
Ganun yung padding ng short ko parang
Ano? You are entering hallowed ground. Yan, kailangan mo yumuko dito pag dadaan kayo.
dignity and respect. Puto.
Kailangan pre.
Okay, respect. And dignity.
Ah. Yung mga picture nila dati.
Totoo.
Oo, ano to? Yung mga nangyari sa kanila dati. Mga patay na civilian, inuod na yung katawan noong 1945.
Tayo daan sa kabila. Tayo daan sa may isa pang tunnel dito. Pa tayo mabalik sa history, no? Sa nakaraan. Ito mga injured civilian ng World War II.
Kapit bahay dito mismo.
Nakakagulat naman.
Parang maingay ang sapatos ko.
Kaya nga eh, ikaw lang maingay.
Di ba mabulabog sila?
Baka mabulabog, boy.
Ha?
Baka mabulabog. Tahimik ka lang.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi. Exit. Sa paakyat to.
Umaga na?
Hindi. <laughs> May ilaw lang. <laughs> Umaga na agad. So, dito yung lusot niya sa taas. Pagbaba natin, akyat tayo. Whew.
Bulaga.
Bulaga. <laughs> Bango no? May janitor fish.
Yun! Nakahanap din ng sariwang imburnal.
<laughs> Sariwa yung parang na. Dito sila kinukulong dati, oh, boy. Boy. Dito sila kinukulong dati.
Eh? Yan mismo, dito sila aakyat. Saan sila aakyat?
Hindi sila nakaakyat. Ayan yung ano nila.
Hagdan lang.
Hindi, diyan sila nilagay.
Papalayain.
Yung prisoners of war.
Kaya nga hagdan lang.
Hindi, tinatapon sila dyan.
Pero pag nalaglag cellphone ko,
Wala na, bala ka dyan.
parang malalim.
Hindi, babaw lang yan. Siguro mga ano lang to. 3 feet?
Hindi. Sabi mo.
7? 7 na paa.
Masakit ko ah.
Ha? Tayo, taas. Nandiyan pa yung bike. Stairway to heaven to, pre.
Dito pala yung World War, no? Dito sila, no?
Oo. Dito kasi talaga yung ano, yung tawag dyan, defense ng Manila nun. Kasi malapit sa dagat eh. Lahat ng kalaban.
Yan, pag ganun, pag ganun sila.
Oo. By water sila dumaan. Ah, kanina pa yung ano na yun ah. Kaya yung sunog na yun. Yan pre, oh, dito din eh. Ito na sila hinulog.
Absent kasi ako ng mapi.
Mapi, gagawin yung mapi history. <laughs> Ay, hinulog.
Ilawan mo nga.
Ikaw may ilaw eh. Ay. Nagtamba ba ako to?
Ang piso.
Yan nga, inulugan nila ng mga barya.
Bakit?
Mukhang nag-wish sila, akala nila wishing well. May mga barya.
Ano yung nalaglag yun?
Saan? Cellphone mo ata yun eh. <laughs> Saan? Wala naman eh.
Dito sila, no? Sino yung mga bihag dyan?
Yung mga Pilipino.
Mga Pinoy.
Mga Pilipino.
Eh, kasi. Saan naman to?
<laughs> Dito. Yung sa baba lang din.
Dito.
Yan din yun, yung binaba natin kanina. So, uwi na tayo. Kagutom. May mga tambayan pala dito ng bike ko. Kain tayong pares mamaya. Babala kami sa Litex na lang kami kakain. Target namin sana Diwata Pares eh. Kaso, feeling namin mahaba yung pila. Hindi kami mag-i-enjoy. Kaya doon na kami sa along the way pauwi. Sarap talaga mag night ride sa gabi. Medyo loose na yung mga ano dito, yung brakes. Pag dumadaan yung gulong, no, naririnig mo talaga yung ano, yung galaw niya. Boy, kanan ka boy. May daan pala ng ano dito. Dito talaga. <laughs> Layo. May daan dito ng ano. Ito, lamig, no?
Tinutulak tayo ah.
Ano?
Tinutulak tayo patras.
May ano? Salubong ng hangin.
Pag nagkapera ako, bibili ako ng pub na ano. Yung
Pops.
Pops Pro 1 version 5.
Ilang poles yun?
4.
4 poles.
Yan, ilan yan?
6 to 6.
Tunog ano yun? Malutong.
Tunog may kaya. <laughs>
Nakakaangat. Tunog nakakaangat sa buhay.
Nakakaangat. May kaya.
2.5 siya.
Uy, mura na yun, gagi.
Ito may mga kainan dito sa may kanan. Ayan. Mga bricks nga ilalagay nila. Ayan, natapos na nila. Saan ilalagay? Hanggang dun. Ah, tara. Ayan, ride out na kami. Hanap. Doon na, sa ano, Paresan. Sa Litex. So, gugutom na ako. Time check. 9:49 na ng gabi. Sarap talaga mag night ride. Hindi pagod sa init. Tingnan mo to. Talagang ipipilit niya, naka-red eh oh. Oh, talaga pinilit. Ay nako. Wala na kang helmet. Diniretso pa. Nakakapagod dito boy no. Pahinga muna tayo mga isang oras.
Mamaya ka na kumain na. Pasok muna tayo.
Oo nga. Pahinga ka muna dito kuya. Dito oh.
Sana all.
Premium yan.
Ayan pre, pampatibay ng tuhod.
Oo.
Maahon pa mamaya eh. Tayo sa ano, ito mainit. Okay, nagpahinga lang tayo saglit doon. Dahil nangihina na yung mga tuhod namin eh. Tama konting itlog tsaka balot lang. Ano boy, may papadya ka na? <laughs> Balot lang no?
Hindi lang sa kalam.
<laughs>
Wala cobra.
Cobra tsaka sting tsaka kape para gising. So dito tayo sa Commonwealth Avenue. Ah, gutom na ako. Gusto ko na kumain ng pares. Dapat ganito lahat ng bike lane. May mga harang na ano, barikada. Para di na papasok basta-basta.
So dito tayo sa Litex ngayon. Kakain sana kami sa Hiwaga Pares kaso nag-outing daw sila ngayon. So maghanap na lang kami ng kakainan na iba. Aboy, tara. Balik tayo Mawa. <laughs> Okay, dahil walang Hiwaga Pares ngayon, magta-topsy tayo. Wala tayong topsy ni Vivian. Diyan lang yung sa may lagpas ng Regalado. Mas okay doon kasi maraming upuan, tapos makakakain tayo na maayos. So time check, 12 na ng madaling araw, gutom na kami. So nagbago na naman yung usapan. Pag diretso natin yan, papunta ng Topsy ni Vivian. Pero magkakanto Pares na lang tayo. Kakanan tayo dito sa may Paregalado. Tapos dito na yon. Wala nang isang kilometro, doon na tayo. Nag-crave ako sa bone marrow. Okay, so ito. Regalado na tayo. Medyo madilim dito. Yun na lang, medyo malakas yung ilaw natin. Ayan, kitang kita yung daan. Medyo malubak pa to, tas maahon. Ay, nako. Sabi ko quick ride lang eh. Naubos yung oras natin sa traffic. Okay, tayo sa Kanto Pares. Okay, so may parkingan sila ng bike dito. Kaya bike friendly itong lugar na to. Tabi lang siya ng Caltex. Tapos dito, diyan lang yung papunta ng Lagro. Tapos pag diniretso mo yan, SM Fairview.
Okay. So yun yung mga food nila. 3 pieces na nakita.
Ano yung bone marrow nila? May sabaw yan.
Wala ata eh. May sabaw ba yung bone marrow?
Bone marrow.
Oo.
Wala po. Pero may bulalo po kami, mami. Meron po.
Ay, bulalo. Bulalo tayo, boy. May bone marrow rin yung bulalo, no? So, kaka pares natin kanina, nauwi tayo sa bulalo. Masarap yung ano, kanto pares <laughs> ng bulalo.
Hindi, nauwi tayo sa kanto.
Ito masarap dito. Oh. Tara, kain na tayo. Huwag tayo mag-video. Nagutom na ako. Okay. Uy, may gulaman. Ito masarap dito yung gulaman eh. Tamis. Okay, mag-alas dos na madaling araw, nasa labas pa rin tayo. Napatagal tayo ng kain dun. Tsaka kwentuhan. Ano boy, tara na.
Let's go. Right now, pupunta na si Send lang pa.
Tara na, mawa na tayo. <laughs> So, kung nagustuhan nyo itong video na to, click like and subscribe. Comment nyo na rin kung ano bang gusto nyo dito sa video na to. Tara na boy.
Let's go.
Tara na.
Peace out.